Akala ko maliit lang to. Ang laki rin pala. Mas matangkad pa sa akin to ah. Oh.
Priscilla Meirelles at John Estrada tinitiis ang isa't isa kahit na magkasama sila sa Singapore ngayon para sa isang event. At ngayon nga ay nagpost pa nga itong si Priscilla na nag-iisa nga raw siya sa kwarto. Iniisip kasi ng mga tao na sila ay nagkabalikan na ngayong magkasama sila sa Singapore. Ngunit, nang i-post nga ito ni Priscilla ay pinatunayan niyang siya nga daw ay solo flight sa isang room. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated.
George! Yay, George! Hi! Woo!
Galing yan, mga best friends. Galing yan. Akala ko maliit lang to. Ang laki rin pala. Mas matangkad pa sa akin to ah. Oh.
The pit lane is now closing.
Kitang-kita naman sa mga video at pictures ni Priscilla Meirelles na nag enjoy siya sa event na pinuntahan nila sa Singapore kasama si John Estrada. Hindi lang malaman kung may itinatago pa siyang feelings para sa asawa. Sa ngayon ay ipinapakita lamang ni John Estrada at Priscilla ang kanilang professionalism para sa kanilang trabaho. Dahil ang mga ito naman talaga ay mga professional model at syempre professional na mga artista. Kaya naman sanay na sanay sa mga eksenang ganito. Sobrang ipinapakita nga nitong si Priscilla Meirelles na talagang nag-e-enjoy siya kahit na wala silang pansinan ng kanyang asawang si John Estrada. Dito nga talaga pinapakita na siya ay malakas at strong bilang isang woman.
We made it! Basang-basa! Worth it! Oh my God!
Medyo masakit lamang sa part ni Priscilla Meirelles na mayroon na nga silang pagkakataon sana ng kanyang asawa ni si John Estrada na magkaroon ng reconciliation para sa kanilang marriage, pero parang wala namang nangyayari kahit na magkasama sila sa Singapore. Sayang lang at nakakahinayang ang pagkakataon na ito para sa dalawa dahil talaga namang kung tutuusin ay pwedeng-pwede pa silang magkabalikan para sa kanilang mga anak. Sa pagkakataong ito na nasa Singapore si Priscilla at John Estrada ay hindi ipinapakita ni Priscilla ang kanyang kahinaan. Bagkus mas ipinapakita niya na nag-e-enjoy siya sa kanyang buhay at kaya niyang tumayo sa sarili niyang paa kahit wala si John Estrada. At dito nga ay nakikita at napapansin siya ng dating asawa sa mga kilos niya. Marami na nga silang dinaluhan dito sa Singapore at may mga concert pa silang pinanood bukod sa car racing na sikat na sikat ng A1. At syempre talaga namang isa sa mga hindi pinalagpas nitong si Priscilla ay ang mapanood ang concert ng The Corrs. Hindi talaga maiiwasan ang mga pagkakataong magkakasama si John Estrada at Priscilla sa iisang event lamang, lalo-lalo na sa pag-out of the country. Dahil isa nga si John Estrada at Priscilla sa mga talagang pang-model. Kaya naman isa sila sa model ng EWM na talaga namang sikat na klinika o aesthetic company sa Pilipinas. Sa mga video na in-upload nitong si Priscilla at John Estrada, kitang-kita na pareho silang nag-e-enjoy sa event. Ipinapakita talaga nila sa mga tao na hindi sila apektado sa paghihiwalayan nilang dalawa. Lalong-lalo na to si John Estrada na parang wala namang ginagawang moves para mas mapalapit sa asawa at hinahayaan lamang mag-enjoy itong si Priscilla. Medyo hopeful pa rin talaga ang mga fans na magkabilang panig na magkabalikan ng dalawa para kay Anechka. Dahil marami din talagang pinagsamahan itong si John Estrada at ang kanyang asawang si Priscilla. Kaya naman hindi makapaniwala ang mga tao na magkasama sila sa isang place ngunit parang hindi sila magkakilala o parang hindi mag-asawa.
Masarap din naman kasama itong si Priscilla Meirelles at masarap kabanding dahil halos lahat ng kasama nila sa event ay kaklose niya at walang dull moment pag si Priscilla ang kasama. Ang kanyang libangan lamang ay mag-video at makipagbanding sa bawat isang kasama nila. Matapos nga ang 3 araw na pamamalagi ng mga modelo na si Priscilla at John Estrada sa Singapore kasama ang kapwa modelo ay pabalik na nga sila ngayon sa Singapore. Ngunit this time ay mukhang kanya-kanya na silang lipad dahil hindi nakasama ni Priscilla ang kanyang asawa si John Estrada. Sobrang nakakalungkot din sa part na ito dahil imbis na suyuin na suyuin itong si John Estrada ang kanyang asawa ay hinahayaan lamang niya ito. At mukhang nagkasundo na nga sila na talagang tuluyan ng maghiwalay para wala nang masabi ang bawat isa. Goodbye Singapore na nga at siguradong sa susunod na magkakaroon ng event ang kanilang model company ay talaga namang magkikita muli sila ni John Estrada. Sa ngayon ay kanya-kanyang bahay sila mag-usisi-uwian mula Singapore.